Arjo Atayde, nagsalita na matapos masangkot sa korupsyon. Si Representative Juan Carlos Arjo C. Atayde ay matagal na kilala sa mundo ng showbiz bago pumasok sa politika. Nagsimula siyang lumabas sa mga palabas tulad ng E-Boy at Maalaala Mo Kaya. Pero mas tumatak ang kanyang pangalan nang gumanap bilang kontrabida sa F P J Ang Probinsyano. Pinakakinilala siya sa papel ng Benjo sa web series na Bagman, na nagbigay sa kanya ng Best Actor Award sa Asian Academy Creative Awards. Hindi maikakaila na isa siya sa mga artista na nakapagtawid mula sa showbiz patungong politika na may dalang malaking pangalan. Anak siya ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez at ng Spanish-Filipino businessman na si Arturo N. Atayde. Noong twenty twenty-two, pinasok na ang politiko at nanalo bilang kinatawan ng Quezon City First District. Pagsapit ng Hulyo twenty twenty-five, hinirang siyang Assistant Majority Leader ng House of Representatives. Pero ngayong twenty twenty-five, biglang yumanig ang kanyang pangalan matapos isama ni Pacifico Curlee Discaya sa listahan ng mga mambabatas at opisyal na umano'y sangkot sa kontrobersyal na flood control projects. Hindi lamang siya kundi pati ang kanyang ama na si Arturo N. Atayde ay nadawit umano sa nasabing issue. Kasal si Arjo Atayde kay Maine Mendoza at isa nga sa mga bato ng publiko sa kanila ang madalas nila pagpunta sa abroad. Para sa ilang netizen, nakakaduda raw para sa isang kongresista na madalas wala sa bansa, lalo na't may matinding issue na kinakaharap. Ang imaheng dating hinahangaan sa telebisyon ay ngayon binabato ng batikos sa social media. Mas lalong nag-init ang pangalan ni Arjo nang sabihin mismo ni Pacifico Curlee Discaya na kabilang umano siya sa mga nakatanggap na kickback mula sa contractors. Ayon kay Discaya, karaniwang sampung porsyento ang tinatanggap at may pagkakataong umaabot pa raw sa twenty-five porsyento. Ang rebelasyong ito ay nagpaigting ng interes at galit ng publiko. Sa gitna ng lahat ng ito, tuluyan na magsalita si Representative Arjo Atayde. I categorically deny the allegation that benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi po totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain, and I never will. I will avail of all remedies under the law to clear my name and hold accountable those who spread this falsehood. Habang ipinipilit ni Arjo na wala siyang kinalaman sa mga paratang, hindi naman naniniwala sa pahayag na ito ni Arjo ang marami nating kababayan. Aniya, dapat na lang mahiya at mag-resign na ito sa pwesto at humarap sa mga isasampang kaso sa kanya.